Homemade ice cream.
Change, mga 80 lang. If you want to reorder, ma'am,
Thank
you, ma'am. Nandiyan number ko, ma'am. Dito pa, dito pa, go po.
Ako pag sana uuwi.
280 lahat.
Pumasok ako dito ng
Okay. Thank you, ma'am. Ma'am, 280 lang daw po sa inyo. Okay, ha? Ay, peri nanto, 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 kung ba? Ma'am, tanong ko lang. Di ba dalawa na lang?
Dalawa na nga lang kami.
If you change your mind, ma'am, kahit later on the day, balik kayo, pwede yan.
Homemade ice cream! Ice cream po, sir. Try nyo, may big po. Homemade ice cream.
Sa TikTok niyo po nakita.
Try nyo po, ma'am.
I do the same
Ice cream po kami.
Thank you, ma'am. Thank you, sir. Ay, ma'am, ma'am.
Homemade ice cream.
Ma'am, kay green.
Kami green.
Kanina nakabili pa ako dun sa
Itong yellow?
Yes.
Wala na itong laman doon. Ako na yung iba. Tapos padala ko na.
Ay, po, Mochi Buns po. Ay, ma'am, Mochi Buns po.
Homemade ice cream, sir. Ice cream po, sir. Try nyo, may
Ay, ma'am, ay, sir, Mochi Buns. May mga palaman na sila. Ay, ma'am, Mochi Buns po. Ay, ma'am, Mochi Buns po. May sugar free din ako dyan, ma'am. Would you like to touch it lang? Di ba nahihiya na? Wala po. Sa Singaporean dish. Ayan.
Homemade ice cream. Try nyo, may
Ay, mga
Malayo na po yan.
Is this your first time?
Ma'am, ice cream, ma'am, try nyo, ma'am.
Nakita mo na
Ma'am, tiramisu.
Ito po, pahawak ko po muna sa inyo.
Ah, malambot.
Malambot po eh.
Ay, malambot nga.
Medyo very soft. Para siyang ulam. Ganito po yung tsura niya. Pure ube yan sa loob.
Ano ba yan?
Ito, blueberry.
Mga mochi bread. Ano po
Ano gusto mo?
Pag maka 600 kayo sa may promo kami, may free cake, may free cake. Sige po. Balik ko sa may isang ube. Ah, 120 yung average price po namin.
Peach mango. Ano sa peach mango?
Peach mango. Sa taas po ma-recommend ko ube, peanut, saka leche. Yan, tatlo po na yun ang recommendation.
Peach mango. Kaya mo ba ito? Kasi,
Gusto mo tag-isa? Tag-isa po ba?
Sige, lakas mo makasave.
Para ano na, para maaga matapos yun.
Sorry.
No worries. Ulitin ko lang po ito tsaka yan.
Tapos may libreng ice cream.
Wala pa. Pero may free taste sila kung gusto mo try. Habang nag-aantay kayo. Ano, ube, ube peach, ube peach.
Pati nga bola ko.
Sa peach ka na ako sa ube. Ito po, bigay ko po muna. Wait lang po sa ano.
Ano ba yun?
Parang
Ako na sa ube. Doon ka na sa... Ito, dito ka.
May laman din to?
Ah, meron din po. Peach mango talaga siya.
Ah,
Sa ube ka na. Sa ube ka na.
Masarap. Malaki na, oh.
Malaki siya ganyan sa kalaki. Ay, ita-tape ko po.
Ah, wag na.
Lalapangin na nga natin.
Ito, hindi natin tape.
Ah, wag na po.
Thank you.
Unahin niyo na yung ano, ube.
Ba't ito hindi ganun kalambot?
Ah, minsan natikikris ko yung ano niya eh. Kung gusto niyo ito po, masarap.
Ay, wala na. Nahati ko na.
Sige, ma'am. Yung sa loob niya yun na, may laman siya.
Malambot naman eh.
Ay, ma'am, sana. Yung ube po mas ano siya, mas
Ayun,
Oo. Oo, okay. Tiramisu cake. Mommy, the ice cream! Ma'am, ice cream po, ma'am.